Hey guys, lakad-lakad tayo tonight for today's video. So galing ko sa condo, medyo madilim dito sa part na to. So lakad-lakad muna tayo. Walkathon. So ito yung street ng condo ko, yung Jalan Chu Cheng Kai. Ito siya pababa. So doon ako galing. And I'm thinking to where to go from here. Kung right ba tayo sa Pustaka or kakaliwa tayo dito. Kakaliwa ako, paikot pa ganun siya guys. Sa highway. So let's go. Let's jog. So from here ito yung ano guys, yung ano ba tower ng Malaysia, ano ba yun? I forgot the name. Basta yun. 118. Merdeka 118 pala yan. So lakad tayo dito. Let's check kung ano ba din makita. Tsaka ito yung main road. Traffic. From here. Ito yung mga kainan. Closed na yung iba. Pero let's go there. Lakad-lakad tayo. Ito yung shortcut papunta sa condo. Tayo dadaan. Ito yung ano ba yan? <laughs> Towers na yan. Ano ba? Tower na. Ano bang tower yan guys? Nakalimutan ko na. Ayun, Petronas Towers. Kita from here sa boarding house ko. Ito yung main road, highway. Ayan. So lakad tayo papunta ron. Takbo pala tayo, takbo. So from here, meron mga stores. Gaya nito, Pasar Mini, 99 Supermart, tsaka yung BSN. So dun tayo papunta ron. Dun. Let's go. So itong 99 Supermart, ano pala siya? Basically is grocery. Parang 7-Eleven na sa atin. Andun ako kanina, di ba? Tapos punta tayo sa bandaro naman. So guys, sumalakad tayo ngayon. Ito, kitang-kita natin yung ano, Merdeka 118 Tower sa gabi. Ito siya sa gabi. Yan ang itsura niya sa gabi. So lakad ako ng konti, papunta pa dun. Ito yung road na dinadaanan ng ano guys, ng monorail, yung ano na yan. Yan. Yung ramp na yan. Ito yung, dyan dumadaan yung monorail. Na pagpasok ko sa work, dyan ako sumasakay dun sa dulong station. So ngayon, lakad pa tayo dito ngayon guys. Merong spot na kainan. Yung Kedai Makanan Monwa Hokkien Mee.
Ano ba yun? Let's read. Kedai Makanan. Kasi pag makanan dito, iba yung kainan. Mun Hua Hokkien Mee. So, Chinese na kainan siya. Ito yung mga parokyano nila. Mga nakain. So, and then, pwede ako mag-left dito pababa na ng condo. Pero since maglalakad-lakad tayo, pwede pa tayo dumiretso hanggang doon. Tapos after that, pwede akong bumalik, pabalik. Pero at the moment, let's muna explore itong paligid. So, as mentioned, ito yung spot, ito yung area na highway nila, main road, yan sa lugar na yan. Papunta naman doon yung monorail sa isa pang lugar na ang tawag ay Bukit Bintang Station. Yan. So, lakad na tayo ngayon guys, papunta doon sa Bandaron. So, ito pa yung Merdeka 118. Tara. Tapos guys, may isang famous store dito sa Malaysia na napakaraming branches, yung KK. Parang siya 7-Eleven, ano? So, yung KK, no, lagi yung katabihan yung tsaka yung 7-Eleven. Feeling ko ano yan sila, partners. So, kung yung pong KK, isa rin siyang ano guys, no, convenience store dito sa Malaysia. So, sobrang sikat niya, marami siyang branches sa buong Malaysia. So, yan. So, KK tsaka yung 7-Eleven. And then, ito ulit yung Merdeka <laughs> 118. Dito pa rin tayo sa same spot, same na ruta, na road. So, lumalakad tayo ngayon, ng dahan-dahan lang naman. So, dito sa spot na yan, maraming restaurant, mga kainan na mga Chinese, meron ding hotel, yung Oyo Hotel. Oyo I Hotel. Yan. Tapos, meron din ano pala dito, Thai restaurant. So, yung restaurant, Hello Thai Food. Mukhang ano ito, pricey ah. I think, ano siya, pricey yung food dyan sa Hello, sa restaurant Hello Thai Food. Tingin ko mamahalin siya. And then may Citylink. Ito tayo yung delivery courier. And then merong Petron na station na gas. So lakad pa tayo papunta ron guys. Samahan niyo ako. Let's have a walk ngayong gabi. Actually, guys, ano ko na, it's my rest day. Second day of my rest day. Oh, teka lang, ito yung guys. Ito yung ano, monorail na going to that station. Pa Titiwangsa tsaka Bukit Bintang. Ayan, di ba? Ang gandang tignan. Ayun. Okay, so lakad na tayo ulit. Pag ano naman, padiretso naman. I'm just doing guys, ano eh, I'm doing 30 minutes walk tonight since na off naman natin ngayon. Wala tayong ganang ginagawa. So, I'm just bored. So, nagpagpasyahan ko na maglakad-lakad na muna. So, hello Petron. Ito yung mga gas station boy. At katabi ng Petron ay yung Shell. Ang magkalaban na gasoline station. Ayan.
So lumalakad pa rin tayo guys, no? Dito naman safe maglakad kasi as you can see guys, maliwanag. No? Maraming sasakyan dito lagi, tsaka maliwanag pa dito. Safe ang paglalakad. So lakad pa tayo. Papunta pa doon. Okay, so same spot naman tayo yung fire station ng Malaysia. Ayan. Kuala Lumpur Fire Station. Pakaliwa niyan guys yung ano ko na, place namin. Lumalakad pa rin tayo guys. Ito pala yung ano, Merdeka 118 Tower pa rin. Hanggang doon, lakad pa tayo papunta ron. Tingin-tingin na sa kalye. Okay, so yung pagbalik mamaya, same, no, same road din ang pagbalik ko. Yan, di ba? Sarap maglakad, no? Pa rin tayo, lumalakad pa rin tayo guys. Medyo malayo pa lang konti sa bandaron pa. Sa may ano na yan, dalawang ilaw na yan, doon tayo i-stop. So, medyo maluwag na ngayon ang takbo ng traffic ko. Para na akong reporter ah. Pero kanina siya, mga bandang 4 to 5 p.m. dito guys, traffic yan. Kasi ano yun, rush hour. So, we're still walking. Ito yung space namin guys, no? Ito yung spot din. Minsan may time na dyan ako lumalakad papunta ron. Pag mainit, dyan ako sa loob lumalakad yan. Pero pag naman medyo ano, makukulimlim, dyan sa highway. Pero pag mainit, dyan sa gitna na yung papunta doon. Shortcut na. Lakad pa tayo papunta ron guys, hanggang doon. Let's walk. Ayan pala yung monorail na galing sa ano, Titiwangsa. Lakad pa tayo. In fairness, pinapagpawisan ako ah. Napipil ko na yung pawis na tumatagaktak sa likod ko. Diba? It's a good one workout. Yeah, so, I am getting sweaty right now guys. Pinagpapawisan na tayo ngayon. Okay guys, stop over tayo sa ano, K-Lodge Courier Services, Transsecure Solutions. Ito yung pinakabagsakan ng mga ano, mga courier, sir, mga courier dito sa Malaysia. Ito yung building nila. Tapos ito yung truck. So, lakad pa tayo. Malapit na tayo guys mag-stop as mentioned earlier. So, lakad-lakad pa yung konti. And sa mga famous landmark dito yung Optus. Ito siya guys. Optus Hotel. Sa baba, sa lobby niyon, may time na doon ako lumalakad papunta sa left side. Yan, sa gitna na yan, para hindi mainit. Yan. So, malapit na tayo mag-stop. Malapit na tayo tumigil guys, no? Sa dulo na yon, we're gonna stop and babalik tayo sa ano, pinanggalingan natin. So from there, tigil na ako doon. Tapos lakad na ako pabalik. And hopefully, makatingin tayo ng pwedeng pakain. <laughs> Kasi as of now, I'm shooting, I'm vlogging this. Hindi pa ako nagdi-dinner. Kaya ito tayo rin sa spot ng Merdeka 118 Tower. Yan.
So, punta ako sa kabila guys. So, lakad tayo doon. Tara. Tapos, meron tayo nadaan ng ano guys, no? Spam, spa. Thai massage spa. Sabi, tolak, push. So, yung word ng Malaysian sa push, di ba sa Pilipinas, tulak? Sa Malay ay tolak. <laughs> Pareho lang halos, no? Sa Pilipino. So, dito pa rin tayo sa last stop natin guys. Ha? Over, banda ng konti. So there guys, ito yung ating last stop. Diyan ako nababa pagkagaling ko sa work. I'm taking the monorail station is, ang pangalan po ay, mabasa niyo ba? Maharaja Lela. So, dyan ako sumasakay, dyan ako mababa. From galing sa work tsaka papunta ng work. Tapos pagbaba ko dyan, either lumalakad ako pupunta sa side na to para medyo makulimlim, or I also choose to walk over here. So, pabalik na tayo doon guys, mamaya. Do you see this ilaw guys? Itong ilaw na yan. Ito yung tinatawag na Merdeka Stadium. Malaki na siya, malaking oval, no? Yung ilaw na yan, ilaw, sa mga ilaw ng stadium ng ano, Merdeka Stadium. Parang ginagawa pa yata yun eh. I think parang ginagawa pa siya. So next time iba-vlog ko yan. Pero for the meantime, na lang tayo for today's video. So at least alam nyo na yung path ng aking pinupuntahan. May idea na kayo na ng lugar ko dito sa Malaysia. So yun lang, follow for more, and also you can check out my other social media, my YouTube, my Facebook. Nasa link lang po sa baba yung description. Thank you so much again and see you on my next vlog po. Bye for now. Bye!